Bumilis ang inflation rate o ang paggalaw sa presyo ng mga bilihin para sa buwan ng Pebrero. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala sa three point four percent ang inflation rate noong nakaraang buwan, mas mabilis sa two point eight percent na datos noong Enero. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, ang pagbilis ng inflation rate noong Pebrero ay bunsod ng mabilis na pagtaas sa presyo ng pagkain, transport at utilities. Partikular na rito ang gulay, karne, bigas, kuryente at ang serye ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sabi ni Mapa, pinakamalaking nag-ambag sa mabilis na inflation ang bigas o halos kalahati ng inflation rate para sa buwan ng Pebrero. Sa katunayan, naitala nga raw sa twenty-three point seven percent ang rice inflation noong Pebrero, mataas pa rin sa loob ng labing limang taon o mula two thousand nine. Dahil dito, binasag na rin ng Pebrero ang sunod-sunod na sanang pagbagal ng inflation rate na nag-umpisa noong Oktubre twenty twenty-three. Bagaman bumilis, pasok pa rin sa target range ng gobyerno ang inflation noong Pebrero sa pagitan ng two to four percent. Para sa M B C T V Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.